O Maestro, andyan ka pala.
Kanina pa nga kita hinihintay rito, Cordapia, at September na. Nasa kalagitnaan na tayo ng September.
Oo nga po, Maestro, September na nga po. O eh yung pinangako po niyong prediksyon sa ating mga minamahal na viewers at subscribers.
Ah, magandang araw po sa ating mga subscriber at sa ating mga bagong manonood sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Tulad ng naipangako, Cordapia, ay tatalakayin natin ang PREDIKSYON twenty twenty-three sa buong buwan ito ng September hanggang maging January twenty twenty-three na. At ang animal sign na iiral sa taong twenty twenty-three ay ang animal sign na kuneho o rabbit.
Mm, opo. Mm, pero Maestro, kailan po ba magsisimula ang Year of the Rabbit?
Ang Year of the Rabbit, Cordapia, itong year ng twenty twenty-two ay Year of the Tiger. Ang susunod sa tiger ay ang rabbit at ito'y magsisimula sa taong twenty twenty-three sa January twenty-two hanggang February nine, twenty twenty-four. Magtataka ka, Cordapia, bakit kalagitnaan ng January nagsisimula ang New Year ng mga Chinese habang sa Pilipinas naman ay January one?
Oo nga po, bakit nga po ba, Maestro?
Nangyaring ganyan, di ako nagtataka dahil ang Chinese calendar ay tinatawag na lunar calendar at ang atin naman ay solar calendar. Anong ibig sabihin ng lunar calendar ng mga Chinese? Ito'y nakabase sa galaw ng buwan taon-taon. Kaya naman kapag mag-new new moon sa buwan ng January, tandaan mo, Cordapia, doon na rin halos o pangkaraniwang natatapat ang Chinese New Year at katulad sa twenty twenty-three, ang Year of the Water Rabbit at tinatawag din itong Black Water Rabbit na may prinsipyong Yin.
Opo.
Sa prediksyon twenty twenty-three, Cordapia, malalaman nila ng twelve animal sign ang tungkol sa kanilang swerteng pag-ibig, swerteng karir, swerteng negosyo, swerteng travel, swerteng kulay, at swerteng numero. At marami pang iba't ibang swerte ang matutuklasan nyo ngayon sa twelve animal sign sa PREDIKSYON twenty twenty-three. At basahin mo na ngayon, Cordapia, ang magiging takdang kapalaran ng animal sign na rabbit sa taong twenty twenty-three.
Rabbit. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-seven, nineteen thirty-nine, nineteen fifty-one, nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, two thousand eleven, at two thousand twenty-three. Ang two thousand twenty-three ay taon ng rabbit o ng kuneho.
Ito ang sa-, ay ang sarili mo ring year o taon. Ano ang ibig sabihin nito? Aakalain mong may mga pagsubok kang kaharapin sa panahong ito ng iyong buhay. Ngunit magara ang magiging resulta. Sa kalagitnaan ng twenty twenty-three, malalaking swerteng hindi mo inaasahan ang susunod at walang tigil na darating. Mapalad ang blue at green. Swerteng numero one, six, seventeen, twenty-five, thirty-four at forty-three.
Dragon. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, two thousand twelve at sa darating na twenty twenty-four. Nakatutuwa ang kapalaran mo sa taong ito ng twenty twenty-three. Kahit hindi ka gaanong maghirap o gumastos sa mga bagay na gustong-gusto mong makamit. Dahil mahal ka ng langit, ipagkakaloob sa iyo ito ng kusa. Pagkatapos nito, masasabi mo sa iyong sarili, ako na yata ang pinakamaswerteng nilalang sa taong ito ng rabbit. Mapalad ang white at red. Swerteng numero four, nine, eighteen, twenty-four, thirty-six at forty-five.
Snake. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one, two thousand thirteen at two thousand twenty-five. Lalong lalakas ang karisma ng panghigop mo sa taong ito ng rabbit. Magtataka rin silang dati nang iniwan mo. Hindi rin sila makapaniwala kung paanong muli mo silang naakit at patuloy na naaakit. Nakapagtataka talaga dahil sa taong ito ng twenty twenty-three, pati na ang swerte at magagandang kapalaran ay mahihigop mo at agad-agad na maglalapitan sa iyo. Mapalad ang silver at yellow. Swerteng numero five, fifteen, twenty-four, thirty-two, thirty-eight at forty-three.
Horse o kabayo. Silang isinilang noong taong nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two, two thousand fourteen at sa darating na twenty twenty-six.
Sa taong ito ng twenty twenty-three, bantayan mo ang iyong sarili. Malilibang ka na naman. Malilibang ka ng mga taong masayang kasama. Magkakalimutan mo ang iyong mga problema. Kaya lang, dahil nga nalibang ka, maaaring makalimutan mo ang mga pinahahalagahan mo sa buhay. Kaya sa taong ito ng rabbit, maging listo ka, maging maingat. Iprioridad mo pa rin ang dapat. Ito ay ang mga bagay na may kaugnayan sa relasyon, sa kabuhayan at pamilya. Mapalad na kulay ang red at gray. Maswerteng numero two, seven, fourteen, twenty-three, thirty-five at forty-one.
Goat o sheep o pwede rin namang tupa o kambing. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-one, nineteen forty-three, nineteen fifty-five, nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three, two thousand fifteen at sa darating na two thousand twenty-seven. Pangarap ang magiging pundasyon ng iyong pag-unlad. Sa bagay, ikaw ay likas na mapangarapin. Ang kaibahan nga lamang sa taong ito ng rabbit, ang mga pangarap mo ay isa-isa nang matutupad. Kaya nga, hindi ka dapat awatin sa pangarap at mas maganda kung sa buong taong ito ng twenty twenty-three, mangarap ka pa ng mangarap at umasa kang ang lahat ng mga pangarap na ito ay matutupad ng matutupad. Mapalad ang orange at red. Maswerteng numero seven, eleven, twenty-five, twenty-nine, thirty-four at forty-two.
Monkey o unggoy, silang isinilang noong taong nineteen thirty-two, nineteen forty-four, nineteen fifty-six, nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four, twenty sixteen at sa darating na twenty twenty-eight. Sa taong ito ng rabbit, ang nasa itaas ang mag-aayos ng iyong kapalaran. Ang langit din ang iyong magiging kakampi. Kaya kahit hindi ka kumilos, maraming swerte at magagandang kapalaran ang mahuhulog sa iyong harapan. Wala kang dapat na palagpasin. Pulutin mo lang ng pulutin ang lahat ng ito. Ang ikinaganda pa, yung mga swerteng tinatanggihan ng iba, sa taong ito ng twenty twenty-three ay sa iyo pa rin mapupunta.
Mapalad ang white at gray. Maswerteng numero four, nine, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-four.
Rooster. Silang isinilang mula nineteen thirty-three, nineteen forty-five, nineteen fifty-seven, nineteen sixty-nine, nineteen eighty-one, nineteen ninety-three, two thousand five, two thousand seventeen at sa darating na two thousand twenty-nine. Patuloy na kikilos ang kapalaran sa sarili niyang ikot at pamamaraan. Sa taong ito ng Rabbit, may mga bagay na magbabalik. Magbabalik ang masasayang nakaraan na may kaugnayan sa romansa at pag-ibig. Ang mahalagang transaksyon na hindi nagmaterialize noong nakaraang taon ay maisasara at maididil na ngayon. Malalaking halaga ng salapi ang maiuuwi. Mapalad ang apple green at purple. Maswerteng numero five, eleven, twenty-five, thirty-four, thirty-seven at forty-four.
Dog o aso. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-four, nineteen forty-six, nineteen fifty-eight, nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six, two thousand eighteen at sa darating na twenty thirty. Ganda ang magiging puhunan mo sa taong ito ng rabbit. Kung nagpapaganda sila, magpaganda ka rin. Habang nagpapaganda ka ng iyong silid, ng iyong bakuran, ng iyong tahanan, opisina o lugar ng negosyo. Mas maganda rin ay magpaganda ka na rin ng mismong sarili mo. Makikita mo, magdadagsaan ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran sa buhay mo sa taong ito ng twenty twenty-three. Mapalad ang red at green. Maswerteng numero two, seven, fifteen, twenty-four, thirty-three at forty-two.
Boar. Silang isinilang mula nineteen thirty-five, nineteen forty-seven, nineteen fifty-nine, nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven, two thousand nineteen at sa darating na two thousand thirty-one. Ipagpapatuloy mo lang ang mga dati mo ng diskarte sa pagpapaunlad ng kabuhayan. Nakita ng nasa itaas ang mga ginagawa mong pagsisikap. Ngayon pa lang inihahanda na ang regalong ipagkakaloob sa iyo sa taong ito ng twenty twenty-three. Kambal na swerte sa pag-ibig at material na bagay ang ibubuhos sa iyo ng langit. Maligayang relasyon at maraming maraming salapi. Mapalad ang black at red. Maswerteng numero one, six, eighteen, twenty-seven, forty at forty-six.
Rat o ang daga. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight at twenty twenty. Sa pagbungad na pagbungad pa lang ng taon ng rabbit, asahan mong magiging maganda ang pasok ng taon. Ngunit sa kalagitnaan nito, aakalain mong hindi na darating ang mga bagay na hinihintay mo. Maling-mali ang iyong akala dahil sa taong ito ng twenty twenty-three, walang kahirap-hirap, bigla at kusang matutupad ang matagal mo nang hinihiling sa langit. Mapalad ang green at yellow, maswerteng numero four, nine, twelve, twenty-seven, thirty-three at forty-two.
Ox. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven, two thousand nine at two thousand twenty-one. Yung mga pagsisikap mo noong mga nakaraang taon ay hindi masasayang. Sa taong ito ng rabbit, gagantimpalaan ka ng langit. Isa-isa nang mahihitik sa bunga ang lahat ng pagsisipag na ginagawa mo. Malalaking swerte na may kaugnayan sa salapi at pag-ibig ang darating. Walang duda, lalo ka pang yayaman, sasagana at magiging maligaya sa taong ito ng twenty twenty-three. Mapalad ang black at gold. Maswerteng numero five, eight, seventeen, twenty-eight, thirty-five at forty-three.
Tigre o ang tiger. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight, twenty thousand ten, twenty thousand twenty-two. Kung noon ay naiinip ka at parang ang tagal mong yumaman, eto na ang pinakahihintay mo. Sa taong ito ng twenty twenty-three, sunod-sunod na swerte na may kaugnayan sa pinansyal ang darating. Kapag naging mautak ka at maingat sa paghawak ng salapi, ang taong ito ng rabbit, na ito na rin ang magiging simula ng tuloy-tuloy na pag-unlad ng kabuhayan hanggang sa yumamang ka ng ubod ng yaman. Mapalad ang yellow at green, maswerteng numero two, seven, thirteen, twenty-two, thirty-one at forty-three. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube channel at YouTube video ni Maestro Honorio Ong. Sa susunod na YouTube video ay tatalakayin na natin, Kurdapya, ang specific na kapalaran ng twelve animal sign. Magsisimula tayo sa rabbit dahil taon ngayon ng rabbit at susunod sa rabbit ay dragon hanggang makarating tayo sa Year of the Tiger. Kaya sumabaybay lang po kayo sa ating YouTube channel at PREDIKSYON twenty twenty-three. Ngunit kailangan, Kurdapya, ay
patuloy lang pong mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong.
Muli, magkita-kita tayo sa susunod na YouTube video ni Maestro Honorio Ong sa
Swerteng twenty twenty-three
sa taon ng Water Rabbit.